Ang mga relasyon ay isang mahalagang bahagi ng buhay. Ngunit hindi lahat ng mga ito ay nakatakdang tumagal, lalo na yung mga relasyon na kumukuha ng higit pa kaysa sa ibinibigay nila. Para sa mga introvert, ang pagpapanatili ng isang pakiramdam ng kapayapaan at emosyonal na balanse ay mahalaga. Ngunit may mga ilang koneksyon na maaaring mas magparamdam ng pagod kaysa fulfillment. Kung naramdaman mo na ang emosyonal na pagod, hindi pinahahalagahan o nakulong sa toxic na dynamics, ang gabay na ito ay para sa iyo. Narito ang mga signs para sa mga introvert na panahon na para putulin ang ugnayan, pamilya man o kaibigan. Number one, patuloy na emosyonal na pagkaubos. Sa mga relasyon, ang pantay na pagpapalitan ng emosyonal na suporta at enerhiya ay mahalaga. Ngunit kapag ang isang tao ay kumukuha ng higit sa kanilang ibinibigay, ito ay humahantong sa emosyonal na pagkaubos. Para sa mga introvert na natural na nangangailangan ng pag-iisa upang muling mag-recharge, ang kawalan ng balanse na ito ay nagiging sobrang nakakapinsala. Kung palagi nilang iniiwan ang mga pakikipag-ugnayan na may malabong pag-iisip, emosyonal na pagod o kahit pisikal na pagod, ito ay isang senyales na ang relasyon ay sumisipsip ng mas maraming enerhiya kaysa sa kontribusyon nito. Sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring humantong sa pagka-burnout, pagkamayamutin at kahit na pagkawala ng pagkakakilanlan sa sarili habang nagpupumilit na mapanatili ang balanse. Ang pagkilala sa mga pattern na ito ay ang unang hakbang patungo sa pagbawi ng emosyonal na kagalingan. Number two, kakulangan ng respeto sa mga hangganan. Ang mga hangganan ay ang pundasyon ng malusog na relasyon, lalo na para sa mga introvert na kailangan protektahan ang kanilang lakas at kalinawan ng isip. Kapag paulit-ulit na binabalewala o hinahamon ng iba ang mga hangganang ito, ito man ay sa pamamagitan ng pag-abala sa kanilang tahimik na oras, pagpapakita ng biglaan, o pagpilit sa kanila sa mga sitwasyong panlipunan, ito ay nagpapahiwatig ng pagwawalang bahala sa kanilang mga pangangailangan at mga hangganan. Ang mga paglabag na ito ay hindi lamang nagdudulot ng pagkabigo, malaki din ang nadudulot nito na sama ng loob at stress. Para sa mga introvert, ang kawalan ng respeto na ito ay maaaring suffocating, na nagiiwan sa kanila ng kaunting choice. Kailangang umatras mula sa mga relasyon na sumisira sa kanilang emosyonal na kaligtasan at otonomiya. Number three, toxic na negativity at pagpuna. Ang mga introvert ay madalas na introspective at sensitibo sa emosyonal na tono ng kanilang kapaligiran. Ang pagiging malapit sa mga individual na patuloy na nagpapalabas ng negativity sa pamamagitan ng walang humpay na pagpuna, pagrereklamo o pang-aalipusta ay maaaring makaapekto ng husto sa kanilang kalagayan sa pag-iisip. Ang ganitong negativity ay kadalasang nagpapalaki sa ugali ng isang introvert na mag-overanalyze. Nai-internalize nila ang mga toxic na pag-uugali na ito at kine-question ang kanilang pagpapahalaga sa sarili.
Sa paglipas ng panahon, ang pagkakalantad sa ganitong uri ng kapaligiran ay maaaring masira ang kanilang kumpiyansa at emosyonal na katatagan. Ang pagputol ng mga ugnayan sa mga toxic na individual ay isang pagkilos ng pag-iingat sa sarili na nagpapahintulot sa mga introvert na buuin muli ang kanilang pakiramdam ng pagiging positibo at kapayapaan. Number four, pagmamanipula o pagkontrol. Ang mga manipulatibong pag-uugali tulad ng guilt-tripping, emotional na blackmail o pagkontrol ay lubhang nakakabagabag para sa mga introvert na pinahahalagahan ang kanilang kalayaan at tunay na pagpapahayag ng sarili. Ang mga banayad o lantad na paraan ng pamimilit ay maaaring magparamdam sa mga introvert na nakakulong, pumipilit sa kanila sa mga desisyon o mga sitwasyong hindi nila natural na pipiliin. Ang pagkawala ng otonomiya na ito ay hindi lamang nakakagambala sa kanilang emosyonal na balanse, ngunit lumilikha din ng isang cycle ng pagkabalisa at pagkabigo. Para sa mga introvert, ang pagkilala sa pagmamanipula ay mahalaga dahil madalas itong nangangailangan ng lakas ng loob upang makalaya mula sa mga dynamics na ito at mabawi ang kanilang personal na kontrol. Number five, hindi pinahahalagahan o ginagamit. Ang mga introvert ay kadalasang nagbubuhos ng maraming emosyonal na enerhiya sa kanilang mga relasyon, nag-aalok ng empatiya, pasensya at pag-unawa. Gayunpaman kapag ang effort na ito ay hindi kinikilala o sinusuklian, ito ay humahantong sa mga pakiramdam na ginagamit lang sila. Ang isang one-sided na relasyon kung saan ang mga introvert ay inaasahang magbigay ng hindi tumatanggap ng suporta bilang kapalit ay maaaring mag-iwan sa kanila ng pakiramdam na hindi pinahahalagahan. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagdudulot ng sama ng loob at nakakabawas sa kanilang pagpapahalaga sa sarili. Ang paglayo sa gayong mga koneksyon ang magpapahintulot sa mga introvert na unahin ang mga relasyon kung saan ang kanilang mga pagsisikap ay pinahahalagahan at umiiral ang respeto sa isa't isa. Number six, patuloy na salungatan o drama. Ang mga introvert ay likas na mas gusto ang harmony at stability na ginagawa silang partikular na sensitibo sa mga kapaligirang puno ng salungatan o hindi kinakailangang mga drama. Ang patuloy na pagtatalo, chismis o mataas na mga emosyonal na pag-igting ay lumilikha ng isang kapaligiran ng stress na nakaka-drain sa mga introvert. Ang ganitong magulong dynamics ay nakakaubos ng kanilang mental at emotional resources na pumipigil sa kanila na tumuon sa kanilang panloob na kapayapaan at personal na paglago. Sa pamamagitan ng pagpili na lumayo mula sa mga relasyon na puno ng kaguluhan, ang mga introvert ay maaaring mabawi ang kontrol sa kanilang kapaligiran at unahin ang kanilang pangangailangan para sa katahimikan.
Number seven, pagsasawalang bahala sa iyong mga damdamin. Para sa mga introvert na madalas na malalim na nagpoproseso ng mga emosyon, ang pagiging invalidated ng kanilang mga damdamin ay maaaring maging lubhang masakit. Kapag binabalewala ng iba ang kanilang mga pananaw, binabawasan ang kanilang mga alalahanin o nabibigo na kilalanin ang kanilang mga damdamin, lumilikha ito ng pakiramdam ng pagkadiskonekta at paghihiwalay. Ang dismissal na ito ay hindi lamang nakakasira sa kanilang kumpiyansa, ngunit nagpapahirap din para sa kanila na maging ligtas na ipahayag ang kanilang sarili sa hinaharap. Sa paglipas ng panahon, ang kakulangan ng emosyonal na suporta na ito ay nakakasira sa pundasyon ng tiwala sa relasyon. Kaya ang paglayo sa kanilang sarili mula sa mga individual na patuloy na nagpapawalang bisa sa kanilang mga damdamin ay napakahalaga para sa pagpapanatili ng kanilang emosyonal na kalusugan. Number eight, hindi pagkakatugma ng mga values. Ang mga values o halaga ay kadalasang pundasyon ng makabuluhang relasyon. Para sa mga introvert na ang mga koneksyon ay umuunlad sa lalim at pagiging tunay, ang isang salungatan sa mga pangunahing paniniwala o mga prinsipyo sa buhay ay maaaring lumikha ng patuloy na alitan. Ito man ay mga pagkakaiba sa mga estilo ng komunikasyon, mga desisyon sa buhay o mga moral values, ang mga hindi pagkakatugma na ito ay kadalasang humahantong sa hindi pagkakaunawaan at tensyon. Sa paglipas ng panahon, ang pilit na pagsisikap na ipagkasundo ang mga pagkakaibang ito ay maaaring maging overwhelming. Sa pamamagitan ng pagputol sa mga relasyon kung saan ang mga halaga ay hindi mapagkakasundo, ang mga introvert ay maaaring tumuon sa pagbuo ng mga koneksyon na naaayon sa kanilang mga pangunahing paniniwala. Number nine, walang lugar para sa personal na paglago. Pinahahalagahan ng mga introvert ang pagmumuni-muni sa sarili at personal na paglago. Kadalasang tinitignan ang mga relasyon bilang mga pagkakataon para sa paglago ng isa't isa. Gayunpaman, kapag nililimitahan ng isang koneksyon ang kanilang kakayahang umunlad sa pamamagitan man ng pagpuna, kawalan ng panghihikayat o tahasang pananabotahe, nagiging hadlang ito sa kanilang pag-grow. Ang ganitong mga relasyon ay maaaring mag-iwan sa mga introvert na makaramdam na hindi umuusad, hindi konektado sa kanilang tunay na pagkatao o hindi magawang ituloy ang kanilang mga layunin. Ang pagpili na wakasan ang mga relasyong ito ay isang makapangyarihang hakbang tungo sa pagbawi ng kanilang otonomiya at paglikha ng espasyo para sa paglago at katuparan. At number ten, patuloy na anxiety sa mga pakikipag-ugnayan. Ang malusog na relasyon ay dapat magbigay ng kaginhawaan at seguridad, hindi pumukaw ng mga damdamin ng pangamba o anxiety. Kung mapapansin ng mga introvert ang kanilang sarili na patuloy na nag-aalala tungkol sa mga pakikipag-ugnayan sa isang taong mahilig sa pamumuna, sa drama o awkwardness, ito ay isang senyales na ang relasyon ay naging toxic na. Ang patuloy na stress na ito ay maaaring makaapekto sa kanilang mental at pisikal na kalusugan na nakakagambala sa kanilang kakayahang mag-enjoy sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Ang pagbibigay prioridad sa kalmado at supportive na kapaligiran ang magbibigay daan sa mga introvert na protektahan ang kanilang emosyonal na kagalingan at tumuon sa mga koneksyon na nagdudulot sa kanila ng tunay na kaligayahan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na brutal na katotohanan sa buhay ng mga introvert na ayaw nilang aminin. Shoutout kay Efrain Hernais Vlogs. Sabi niya, isa ako sa mga introvert na nasabi niyo po at tama ang lahat ng nasabi niyo po. Gusto naming di mapansin ng publiko pero kadalasan kami pa ang palaging napapansin at natutuwa sa amin ang ibang mga tao. Pero ang totoo, hindi namin kailangan yun. Gusto namin ng tahimik, simple at nasa tabi lang palagi. Yun ako ang totoong ako. Shoutout din kay Cherry Naire, Nick Reyes, Marie Delight Worker, Lorena Bintas, Teresa Wahe, Mary Ann Panya, Nathan Agripa at kay Elnie Palaw. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood. Tandaan, ang pagprotekta sa iyong kapayapaan at kapakanan ay hindi makasarili. Ito ay essential. Ang sampung senyales na ito ay mga paalala na kahit na ang pinakamalapit na relasyon ay maaaring maging toxic at okay lang na unahin ang iyong sarili kahit na nangangahulugan ito ng pagpapaubaya. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insights sa introvert na buhay at personal na paglago. At ipaalam sa amin sa comment section kung ano ang pinakamahirap na bahagi sa pagtatakda ng mga hangganan sa iyong mga relasyon. Hanggang sa susunod, mag-ingat at manatiling tapat sa iyong sarili. Alam mo ba na may mga brutal na katotohanan sa buhay ng mga introvert na ayaw nilang aminin? Panoorin mo sa video na to.